Ready na kayo. Nandiyan na sila. Dumaan na. Akin na lisensya mo, dali!
Oh. Boss, ano bang violation ko?
Ang dami mo pang sinasabi! Hijack to!
Malas mo. Si Bungo ito. Ang dami na reklamo sa inyo. Pare, walang personalan. Trabaho lang to.
Nadinig ko na yan, bungo!
Dapat lang kayong kalusin.
Baka may kabuntot ka na naman kamalasan, ha. Mabingo na naman ako. Tinan mo nangyari sa akin. Nagmukha akong pinikpikang manok.
Carding, I'm sorry. Dahil sa akin, nasaktan ka tuloy ng grupo ni na Gilbert. Tsaka nagmukha kang pinikpikan. Ano ba yun? At saka humihingi nga pala ako ng dispensa dun sa maling akala ko na hindi mo man lang ako poprotektahan sa kanila.
Wala yun. Nagulpi na ako eh.
Pwede bang makituloy? Malamig dito sa labas eh.
Sige, pasok.
Mga bata tulog na?
Oo, kanina pa.
Bakit marami kang litrato niyan?
Ayan. Dati ko syota yan.
Ano ka mo?
Dati ko syota. Yan si Monique. Mahal na mahal ko yan. Napakagaling kumanta. Sumikat. Nagkaroon ng napakaraming pera. Ayun. Lumaki ang ulo. Kaya, iniwan ko na.
Ah, ganun ba? Sayang naman.
Alam mo kasi, napakaraming babae rito sa mundo. Marami naghihintay sa akin.
Naubo ka yata.
Ah, libag. Kaututang dila ni Carding.
Ano?
Ah, libag. Kaututang dila ni Carding.
Ba't ka nga pala napunta rito?
Tumakas ako kay Gilbert, Carding, dahil siguradong na niya ako. Eh, wala akong alam na ibang mapagtataguan. Kaya kung di sana kalabisan sa inyo, dito muna ako kung pwede.
Namumuro na ako eh. Isang bunot na lang ng mga yon. Eh, ano pa magagawa ko? Nandito ka na eh. Pero ito lang ang sisiguraduhin ko sa'yo. Bigla na lang bubulaga yung mga yon. Di ba, libag? Ano sa palagay mo?
Hindi ako mapalagay.
Ano sa tingin mo?
Ayokong tingnan.
Umalis ka sa harap mo ko, ayaw kitang kausap. Alis! Alis! Naintindihan mo ba ako, Digna?
Hindi nila alam ang lugar na ito.
Halika rito. Sumiksik ka nila sa mga bata.
<laughs> Ano sinabi sa'yo ng sardinas? Huh? Kamukha siya ni Monique. Tingnan mo yung retrato. Abay, kundi lang patay na si Monique eh.
Ano? Ang sabi mo? Hindi pa tayo sumrik, ha? Para sa akin, buhay siya. Tsaka huwag mo ikukumpara ha? Ha? Saksakan ng katayin eh.
O teka, teka, bakit? Ibig mo sabihin pangit ako.
Ikaw ang may sabi niyan.
Nay. Mano po? Eto.
Ano yan?
Wala po. Dalhin ko na po doon, Nay.
Hoy, di ka na naman pumasok ah. Gusto mo bang magaya sa akin? 3 taon na sa grade 3.
Umiyak ka ba yung namatay si Rico?
Natural! Mahal ko kapatid ko.
Ako rin, mahal ko rin ang nanay ko. Umiyak rin ako nung umalis siya.
Nakita mo ba nung umalis siya?
Oo. Nag-away na naman sila ni Itay. Kasi nagpa-picture si Inay.
Nagpa-picture lang? Inaway na ng tatay mo? Pinalayas na?
Nakuha ko nga yung picture ni Inay. Eto, tinago ko nga. Lahat ng picture ni Inay, sinunog ni Itay. Namimiss ko si Inay. Kaya lang, baka pag bumalik siya, baka awayin na naman siya ni Itay.
Gusto mo bang makita yung nanay mo?
Gustong gusto. Kailangan ko sa kanya ibigay yung card. Ito nga, oh. Para maibigay ko na rin kay teacher yung sagot niya. Alam mo ba kung saan si Inay?
Hindi eh.
Hindi bale. Pag maraming na ako naipong pera, hanapin ko na lang siya.
Halika na. Nahanap tayo ni Poldo. Ako nang bahala dyan.